Tugar ka pa, ikiwar mo pa eh.
Nag-transform mo tayo.
Ito nga ron, violet.
Ate, sili yun, sili fresh.
Ang sarap niyan. Bilo-bilo.
Ay!
Bakit ate na iba na? Ano ko nana? Kasi kinain namin yung isang <laughs> lalagyan. Eh, konti na lang natira, kaya dinagdagan namin. <laughs> Ah, sige, urang.
Ah, sige, okay.
Fuchsia, fuchsia. Fuchsia di pink.
Adi pa, brown.
Ha?
Beige, ayan, beige. Tapos, agpapada
Hindi ba matamis ko, nana?
Ala, nag-sweetie kayo.
Dakayo lang, 250 nga ti people nag-barbecue kami. Dakayo lang maarte, Pilipino.
Siyempre, ano,
Siyempre,
One month kami doon. Diyos ko, puro
Eh, siyempre, napipintas tayo. Naka mo tayo.
Kasi nagluluto dito, ay.
Di, sino deta nagpaborito ti bukal-bukal?
Minora. Minora.
Saman ti ila, eh, kuha niya na ganun. Labay amon pa siya kung tsak tadat mo yan.
Ate, isu nga Nora tinagan mo.
Ana?
Maski silsilang tinagadua niya.
Ana, pila kayo? Mine!
Nakalako ak ti gastan.
Hi guys, gumatang kayo. For sale. Pa-mine naman dyan, oh.
Dante na naman.
Oh, eto sapatos.
Wala, 20.
Binili nito, Nora. Sa'yo.
Mine ko na mo ito natin.
Mine. Mine sa'yo?
Ah, sige.
Try mo na.
I-try mo nga.
Alam mo, kahit hindi ko kasya ata, iyawat ko to kini anak ko
Ay, bayadan to.
Ay, madi ah.
Isuot ko, pang simba.
Apay, ikan ni Ate Nora?
Yun na.
Apay, di na kaya ikan.
Siyempre, adu met kwarta yun.
So, kuya.
Siyako.
Gatangen met ken Anora di sapatos.
Tan, tararan.
Ko, di nga sapatos. Sapatos na.
Ah, tapos dito yung bag.
Leather.
Tommy.
Ayan, Tommy.
Tommy, pa-mine.
Pa-mine po.
Oh, para sa
1.5 lang po.
1.5.
1.5.
Sakta na yan na data.
1.5.
1.5 lang.
Anong size yan?
Nora.
38 data.
Size 38 sa.
Mana, oh. Ito, maganda siya, Tommy.
Ang laki naman yan.
Tommy, oh. Original yan, ah. Original yan, ah. Hindi yan fake.
Leather.
Yung blue, ate, yung blue.
Wow, ang ganda.
Kanya ko na, <laughs> naka ako no, baglaki din.
Yan ang mine mo, te.
Mine, mine ko na to. Aldo shoes.
Apay siya, awan.
Inka mo mga dyan na may patas ka mo dyan.
Ay, ito.
Ay, ayan. Magkano?
Ito, meron siyang ano.
Melissa, ano?
Extra sling. Ito, Christian Dior. Nice sling. Oh, sino pa man?
Oh, magkano, te?
Ang price niya is 3,090 na, ay, sa 89 crowns yan, ah.
Almost 4,000.
Oh, ano na lang? 2.5, 2.5.
Leather siya, oh.
2.5? Ang bili mo, 1, 1, 2.
2.5 ah, para meron akong ano. Meron.
Siyempre ka tila ko mo dyan pagputo.
Kasi kanina, binili ko ito yung sling niya.
Thank you.
Eh, pinalitan ko siya ng Christian Dior na sling.
Ati ko tayo kaya
Kaya 2.5.
Aha.
Oh.
Ayan, maganda. Bagay sa'yo, te.
O, di ba?
Uri no next salary.
Okay, fine.
Okay lang ate.
Next.
Salary, alam mo.
Sold out.
Ah, sold na to, sold na para kay Nora. Next salary. Alam mo, Live.
Oo, sold out.
Ako ate Nora, no ingka.
Eto pa.
Ayan. Ayan.
Hindi mo milala ko dati pag
Ah,
Ay, sold out na daw, sorry.
sold out na ba yan? Sold out na?
Oo, ito 250.
Babala kayo doon.
Sorry, sorry.
Nasaan yung plastic?
Baliktaran sa paa, baliktaran bag.
Babala kayo.
Ito, inted ni ate, di naglapo ti kasta.
O, dahil ako mo data ni Ruel, ila ko mo
Doon kayo.
Inted ni Melissa ate kini kasta. Ay ni ate kini ina na pa inusar. Idi na pang December.
Oh, pamain.
Pamain, main.
Pamain, guys. Pamain.
Umako tayo doon di ko ano.
Magkano?
Magkano yan, magkano?
Magkano?
Bilo bilo.
Eto, Hermes.
Hermes!
Hermes.
Ay, sus, apo.
Ah.
Paninigosyante ti tatao ko yun.
Magkano?
Pre, dapat di anda ta makala
Hermes to.
Hermes!
Ate.
Magkano nga?
1,000!
Anyang 1,000 Hermesan?
One.
Nagbabaga natin may kasta.
Ah.
1,000 euro.
Presyo amon.
Laing.
1,000 euro ka lang nila.
Ay, mahal yung 1,000 euro.
Ate?
Hindi, mura pa nga yung 1,000 euro kung
Ayoko.
Mura, 60 lang.
Hermes lang yun.
Ang gusto ko lang is 1,000 check round.
Hermes lagi. Oh, ang laka naman yun. <laughs> Naglaka.
Isulat kaya ko. Isulat kaya kakabsat.
Tiyan na.
Nagimas deta ni.
Puro
Afghan yung spicy?
Ay.
One awan ti spice hina pa.
Bilo-bilo.
Bilo-bilo, oh, nagimas takita na.
Manita mga nan.
Ay, tukisin naman ti buhok ko. Nakatugtog.
Food tester.
Di ko alam.
Ay, dito di pa gamitin. Baka in...
Ako pa yung ginamit atan. Ay.
Hindi ko, di ba, nag-apologize Nag-post manan.
Nag-post manen.
Kasi kung sa di babae, chick di babae, di ba?
Tsaka mo ate, basta arurupat lokal eh.
O,
Uray ko ni Eugene idi.
Busy-busy ni Ate Teresa ni.
Yeah, I'm busy.
dapat di ko niya na ganan.
Siya ang cooker namin.
Pati ni Mache noon.
Chef.
Nagana idikin. Ay ate, mahal na mahal ko yung asawa.
Mamiyang amo dagita.
Mine, mine, mine. Tuyak tatan
Ayan na, dita. Okay.
Di
Inadyo to ka. Ate pa tayo nga ito, electric fan pa ina.
Ay!
Kami pagtingato man anak sa pagsan.
Tempe electric fan.
Siya sa birthday.
Sige, sige, sige. Basta.
Wow.
Sa bali di space. Diyan tayo nan ne.
Ay, hindi mabali maganda dito eh.
Hindi na yakar lagarudo.
Sige, ito lang.
Gusto mayat mana ito ni.
Oo, sige, yakar man.
Sige,
Basta yakar mo may mayat.
Yakar man. Oh, gingana matin naga.
Dahan-dahan na.
Doon lagi
Oo.
Mayat ba lang?
One mayat.
Mayat.
Ikati mata planggana, di planggana na.
Kanyo na lang, kardero na ilaan.
Sa kanin hanga mahala dita.
Mga maala, dagita sino ko na.
Oo, ang maala.
Okay.
Cellphone ko nga eh.
Di ha, makita natin din.
Sexy ng picture-picture.
Feeling na
Aja.
Feeling
birthday. Oh, ijay kayo na, ano, mag-ano. Ito'y ka nga, ina, ina.
Ina, Ina,
Ah, sige, ni Ina pay lang. Ni Ina pay lang.
Okay.
Sige na, Ina.
Happy birthday.
Ika.
Happy birthday to you.
Awan pay cake ulit. Ulit, ajay.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ah, sige.
Ulit, ulit.
Happy birthday to you.
Wait, ah.
Guri ka, guri ka. Sige.
Apurado.
Ah, sige.
Good. Sige.
Sige. Day to you.
Happy birthday to you. Okay.
Ang bilis naman.
Ano ba yan?
Happy birthday.
Happy birthday, Ina. O, sige, Nina, Mama ken Papa.
Oh, sige.
Sige na.
Ayusin lang.
Ito, mo napintas mo ta, si Carlo.
Ag-picture ka na. Sige, sige. Sige, Melissa.
To you.
Ah, sige.
Ulit, ulit.
Happy birthday to you.
Wait, ah.
Guri ka, guri ka. Sige.
Apurado.
Ah, sige.
Happy birthday to you.
Sige, sige.
Happy birthday to you. Okay.
Ano? Ano ba yan?
Happy birthday.
Happy birthday, Ina.